Hi guys, welcome back sa channel ko, kung saan ang katotohanan, hindi basta-basta tinatahimik. Today, pag-uusapan natin ang sinabi ng isang certified basher na madalas nating makita online. Ang sabi niya, "Hindi kami basher, pinupuna lang namin ang maling ginawa ni Medith, we are not here upang manira at manghila pababa. Pero, araw-araw naman ang pambabalahura, anong tawag sa ganitong klaseng pag-iisip? Tara, pag-usapan natin yan." Una sa lahat, may malaking pagkakaiba ang pagpuna sa paninira. Ang pagpuna o constructive criticism, ginagawa ito ng may respeto, may intensyon na tumulong, at hindi inuulit-ulit para lang mapahiya ang isang tao. Halimbawa, baka may ibang paraan para mas gumanda yung ginagawa mo. Pero kung araw-araw mong tinitira ang isang tao, sinasabi mong mali siya, sabay pinipintasan pa yung itsura, pananamit, kilos at lahat sa pagkatao ni Medith, hindi na yan pagpuna, paninira na yan, at kung ginagawa mo pa yan sa social media, malinaw, gusto mong sirain ang pagkatao niya sa harap ng publiko. Kadalasan, ang ganitong klase ng ugali ay may ugat sa inggit, kompetisyon, o pagpapataas ng sarili sa pamamagitan ng pagbagsak ng iba. Hindi ito healthy na criticism, ito ay pakikialam, panghuhusga, at minsan ay disguised form of cyberbullying. Ang tawag dito ay gaslighting, ginagawa mong parang ikaw pa yung tama, kahit malinaw na may mali sa paraan mo. At worst, self-righteous ka na, feeling mo ikaw lang ang tama, at sino man ang hindi sang-ayon sa'yo, mali na agad.
Kadalasan, inggit ang ugat. Gusto mong makuha ang atensyon, kaya ginagamit mo ang pangalan ng isang sikat na tao para sumikat ka rin. O baka gusto mong iangat ang sarili mo sa pagbagsak ng iba.
Masaklap yan, kasi hindi lang ito simpleng opinion, nananakit ka na ng tao para lang may makontent. Kung talagang ayaw mo sa ginagawa ni Medith, pwede ka namang hindi manood, o kung gusto mong magpayo, gawin mo ng maayos, hindi yung tila araw-araw mong sinasagasaan yung pagkatao niya.
Real talk lang, hindi porket opinion mo yan, ibig sabihin ay exempted ka sa pagiging responsable sa sinasabi mo.
So next time na may marinig tayong nagsasabing, "Pinupuna ko lang siya, pero araw-araw naman ang panlalait," tanungin natin, totoo bang concern siya, o ginagamit lang ang criticism para mang-down ng iba? Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng usapan, like, share, and subscribe, at tandaan, ang pagiging mabuting tao, hindi lang sa sinasabi, kundi sa paraan ng pakikitungo sa kapwa. Kita-kits sa susunod na video. Peace.